Sige mga ka-idol. Red, lakad-lakad tayo, lakad. Tayo magagawa mga ka-idol. Ito yung katapat namin, trabaho. C C White House Country. Ito mga ka-idol. Lakad tayo ngayon. Para maging ito nga pala yung ginatrabahuan ko. Trabahuan. Yan. Ito kasi hindi ako nakatrabaho ngayon kay maga pa yung paa. Mga ka-idol. Ito. Nakatambay. Idol. Oh. Ito yung hollow blocks namin.